Ano kayang mararamdaman mo kung isang buwan kang nagtrabaho, nagpagod, pero hindi ka pinasweldo? Siguro magagalit ka at maghahanap ng hustisya. O kaya ay birthday mo at may nagbigay sa'yo ng regalo. Ang ganda ng pagka-wrap, mukhang mamahalin. Pero nung binuksan mo, resibo ang laman. At ang sabi nung nagbigay, bayad mo to sa lahat ng ginawa ko sa'yo this year. Ang sakit, di ba? Kasi alam natin na ang totoong regalo ay binibigay ng libre, kusa, at may pagmamahal. Pero minsan nakakalimutan natin ang pinakamahalagang regalo na inaalok ng Diyos para sa atin. At bakit ba kailangan natin ito? Sabi sa Romans six twenty-three, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Ang kasalanan ay may kabayaran. Ito ay ang kamatayan. Pero may inaalok ang Diyos na hindi mo kayang kitain. Buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesus. Ang kabayaran ng kasalanan. Sabi sa first phrase ng binasa nating text, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kabayaran o wages sa English, ito ay sweldo o bayad sa isang trabaho. Ibig sabihin, ito ay karapat-dapat mong matanggap dahil sa ginawa mo. Ang kasalanan naman, o sin sa English, hindi lang ang mga maling gawa, kundi ang ating kalagayan ng paglayo sa Diyos. Mababasa natin sa buong aklat ng Roma, lalo na sa chapter one to three, na lahat ay nagkasala, maging Hudyo man o Hentil. Lahat po tayo ay nagkasala. At kung babasahin pa natin sa ibang chapter, na sinabi po na pumasok ang kasalanan sa mundo sa pamamagitan ni Adan. Inihahambing naman ni Pablo, ang sumulat ng Roma, ang pagkaalipin sa kasalanan at ang pagiging alipin ng katuwiran. So yung ibig sabihin sa kamatayan po dito o death ay hindi lamang pisikal, kundi ang espiritual na pagkahiwalay sa Diyos. Ang kasalanan ay may tatlong anyo ng kamatayan. Ito ay ang physical, nagsimula kina Adan at Eva. At ito naman ay espiritual. Ito ang pagkahiwalay sa Diyos. At ito din ay eternal. Ito naman ang walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Anuman ang saya o sarap ng kasalanan sa una, kamatayan pa rin ang hahantungan.
Sabi nga, ang kasalanan ay parang credit card. Swipe ka lang ng swipe, enjoy ka lang ng enjoy now, but you will pay later. Hindi mo kailanman matatakasan ang bunga ng kasalanan. Maliban na lang kung tatanggapin mo ang regalong handog ng Diyos. At ito ang pangalawang punto, ang kaloob ng Diyos. Sinabi sa second phrase ng text natin, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Nag-aalok ang Diyos ng hindi mo kayang kitain. Kahit ilang libong taon mong pagtrabahuan, kahit ano pang gawin mo, itong inaalok ng Diyos na buhay na walang hanggan ay kailanman ay hindi mo kayang bayaran o kitain. Ang sinabi dito, ito ay kaloob o gift. Pag sinabi natin gift, hindi mo pinagpaguran, hindi mo pinaghirapan, hindi mo pinagtrabahuan. Ito ay libre dahil sa awa at pag-ibig ng Diyos. At ang regalong ito ay ang buhay na walang hanggan. Hindi lang basta habang buhay, kundi buhay na, na may pakikisama, ugnayan at totoong relasyon sa Diyos ngayon at magpakailanman. Ito ang buhay na nais ng Diyos para sa bawat isa sa atin at hindi ang buhay na puno ng kasalanan, buhay na may kamatayan, buhay na puno ng kasadlakan at kahirapan. Kung pag-aaralan pa natin ang uh, Romans, lalo na sa chapter five, makikita natin ang kaloob ay hindi tulad ng kasalanan ni Adan. Sapagkat ang kasalanan ay uh, parang uh, pinagtrabahuan mo, yun, iyon yung trabaho, may ginawa ka. Kaya narara- deserve mo, nararapat na tanggapin mo yung sahod mo at yun ang kamatayan. Ngunit ang kaloob ay iba. Hindi mo ito gawa, hindi mo ito pagkatrabahuan. At ito din ang sentro ng mensahe ng Biblia na kung saan dahil sa pag-ibig ng Diyos, dahil sa kanyang kagandahang loob, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon ng buhay na walang hanggan ang lahat ng mananampalataya sa Kanya.
Hindi mo ito mabibili o makukuha sa sarili mong gawa. Ito nga ang sabi ko kanina. Tanging sa pamamagitan ng pananampalataya lamang kay Kristo, ito matatanggap. Ang inaalok ng Diyos ay, may, ay mas higit kaysa sa anumang maaaring ibigay ng mundo. Ito ang buhay na walang hanggan. Wala pong makakakumpara. Kahit mabuhay ka pa ng libo-libong taon, matanggap mo na, matamasa mo ang lahat ng karangyaan, lahat ng yaman, kasikatan sa mundong ito. Higit pa po doon ang inaalok na regalo ng Diyos. Ang tanong ay paano natin ito matatanggap? Ano ang paraan ng pagtanggap ng regalong ito? Sabi po doon sa third phrase ng verse, sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang ibig pong sabihin nito ay si Jesus ang tanging daan upang matanggap natin ang kaloob na ito. Tanging sa Kanya natin makakamtan ang buhay na walang hanggan. Hindi natin ito makukuha sa pagiging mabait, pagiging relihiyoso, kahit magsimba ka pa araw-araw, magdasal ka pa araw-araw, hindi mo ito makukuha sa ganong pamamaraan. Ang sabi po, sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. May isa pa pong sinabi dyan, ating Panginoon. Hindi lang siya tagapagligtas, kundi Panginoon na dapat nating sundin at paglingkuran. So yun po ang ating uh, kaunawaan dito na pag tinanggap natin ang, ang, ang uh, buhay na walang hanggan na kaloob ng Panginoon, ito ay sa pamamagitan ni Kristo Jesus lamang. Wala na pong iba. Kasi si Kristo Jesus, siya yung napako doon sa krus. Yung pagkapako niya doon sa krus, yung kamatayan niya doon sa krus, yun ang naging kabayaran ng kasalanan natin. Nasa, sa, sa ibang chapter po ng uh, Romans, makikita natin na tayo'y nakikibahagi sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Na kung, kung uh, tayo'y maniniwala kay Hesukristo, tatanggapin natin ang kaloob na ito, ang biyayang ito, makikibahagi tayo sa kanyang kamatayan. Ibig sabihin, may namatay na, may nagbayad na sa kasalanan mo, kaya siya namatay. At hindi siya nanatiling patay, siya'y muling nabuhay.
At ang sabi din ay wala nang kahatulan pa sa mga na kay Kristo Jesus, sapagkat si Kristo na ang hinatulan, si Kristo na ang nagbayad, ang umako ng kabayaran ng ating mga kasalanan. Walang ibang daan tungo sa kaligtasan maliban sa pakikipag-isa kay Kristo. Ang pagtag-, ang pagtag-, pagtanggap kay Kristo ay nangangahulugang pagsuko ng buong buhay sa Kanya. Siguro naman tayo, lahat tayo ay umuupo sa silya. Paano tayo umupo sa silya? Di ba, ipinagkakatiwala natin ang lahat ng bigat natin doon sa silya? Kasi kung hindi ka nagtitiwala doon sa silya, nasasaluin yung bigat mo, kalahati lang ng puwetan mo ang iuupo mo. O kaya nakahang ka. Pero kailangan po na ilagak natin ang lahat. Isuko natin ang lahat sa Panginoon, gaano man kadilim ang ating nakaraan, ano man kasalanan ang ating nagawa. Lumapit lang tayo sa Panginoong Hesukristo. May kaligtasan sa biyaya, hindi sa gawa. May kabigatan ang, at kabayaran ang kasalanan, ngunit may kaloob ang Diyos na buhay na walang hanggan. At sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo, matatanggap natin ang kaloob na ito. Sa pagtatapos ko po, makikita natin na ang isang talatang ito ng Romans six twenty-three ay kumpleto at buo ang Ebanghelyo. Na ang, ang sinasabi dito na ang ating kinita ay kamatayan, ngunit ang inaalok ng Diyos, buhay na walang hanggan. At ang tanging daan ay kay Kristo Jesus lamang. Pipiliin mo ba ang kabayaran ng kasalanan o tatanggapin ang libreng kaloob ng Diyos? Kung hindi mo pa ito tinatanggap, ngayon na ang panahon. Hindi mo na kailangang linisin ang sarili mo bago lumapit kay Jesus. Siya ang maglilinis sa iyo. Ipamuhay ang regalong natanggap. Huwag ka nang bumalik sa kulungan ng kasalanan ngayong malaya ka na. Mamuhay ng may pasasalamat at kabanalan. Hindi tayo iniwan ng Diyos sa kapahamakan na deserve natin. Binigyan niya tayo ng hindi natin deserve pero kailangan na kailangan natin. At ang presyo, buhay ng kanyang anak. Tinanggap mo, mo na ba ang regalo? Kung hindi pa, manalangin tayo. Inaanyayahan kita, pikit mo yung mga mata at sundan ang aking panalangin. Panginoong Hesus, kinikilala ko na ako'y makasalanan at ako'y nararapat sa kaparusahan at kamatayan. Ngunit sa araw na ito, humingi ako ng kapatawaran at dinadalangin ko sa aking puso ngayon na ikaw ay aking kinikilala bilang Panginoon at tagapagligtas.
Sinusuko ko ang aking buhay sa inyo at malaya kang baguhin ang buhay ko. Iligtas niyo po ako at gawin niyo akong iyong anak. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po. God bless you.